Uh, happy selling ano. So may nag-order sa akin ng dalawang sakong tag twenty-five kilos. At ipahahatid doon sa kanila. Doon lang sa likod ng aking tindahan. Medyo distansya ng kaunti. Ihahatid ko itong dalawang sako. Maraming salamat sa mga kapitbahay ko na dito sa akin bumibili ng bigas. Libre hatid pagka malapit. Pagka medyo malayo, nanghihingi ako ng panggasolina. Okay. So, okay.
Alam nyo, maraming tao ang gustong pumasok sa negosyo, kahit nga itong pagtitindahan. Kaya nga mapapansin mo, kahit saan lugar ka pupunta, ang daming sari-sari store. Ang pagkakaroon kasi ng negosyo ay open sa lahat. Lahat ng gustong magnegosyo pwede. Pero kung paano ito makapagpapatuloy hanggang sa magtagumpay, yon ay hindi para sa lahat. Marami po kasi itong sakripisyo. Kaya kung gusto nating magtagumpay sa pagninegosyo, willing dapat tayo magsakripisyo at willing din tayo mag-take ng risk. Yung iba kasi, wala. Gusto lang nilang magnegosyo, pero mag-take ng risk, mag-take ng extra time para magtagumpay sa hanap buhay, wala sa kanila yon. Ang mayroon lang sila, gusto lang nilang magnegosyo, pero kulang sa sakripisyo. Tandaan po natin na sa pagninegosyo, kailangan talaga natin ng sipag at tiyaga. Isa po kasi ito sa magiging susi natin para magtagumpay. Dapat willing tayo magsakripisyo, higit pa kaysa ating inaasahan. Dahil doon tayo magtatagumpay sa mga extra na ginagawa natin sa ating paghahanap buhay o negosyo.